No, tropa. Meron tayong bagong motor ngayon, tropa. Merong nagbigay sa atin ng motor, tropa. Kaya lang, tropa, ano, may konting diferensya. Binigay sa atin ng tropa, ano, ano siya? Concerned citizen, Afghanistan country, tropa. Binigyan tayo ng motor, tropa. Kaya lang, may konting, ano, may konting diferensya. Pero may warranty pa daw eh. Ayan, tropa, oh. Ayan, oh. Ba't ganito yung tunog, tropa? Ayan, oh. Ba't ganito yung tunog? Tropa, ayan, oh, ba't ganito? Ayan, oh. Tropa. Tropa, ba't ganyan ang tunog? Ayan, oh. Oh. Tropa, ayan, oh. Nung una yung tunog niya, parang ano, oh, jet fighter pa yung tunog niya nung una kahapon eh. Jet fighter, ang ganda ng tunog. Dire-diretso, alauna hanggang linggo kung bumiyahe. Ngayon, bigla na lang gumanyan ang tunog, tropa, parang submarino na. Parang ano na, tora-tora. Grabe, ayun, oh. Oh. Ayun, oh, parang tora-tora yung tunog, oh. Grabe, oh. Kaya naman tropa, nagpapasalamat pa rin ako sa tropa natin na nagbigay sa akin nito. Sabi niya, ano na lang to, four years. four years na raw to, tropa eh. Pero, kaya lang yung tunog niya parang barko. Parang Titanic nung lumubog na eh. Parang Titanic, you know. Ano pa diferensya nito, tropa? Mag-comment naman kayo. Pa-share na rin ako para makarating sa mga may-ari ng motor. Baka meron kayong hindi ginagamit na motor dyan, tropa, eh, maayos. Gusto ko sana yung big bike eh. Para maganda-ganda naman yung mga yung mga ano, ano, mga lalakbayin ko, maganda yung ano sa akin, yung mga tao ba, uy, bago na yung motor mo ah. Galing yan. Galing Afghanistan, okay ah. Ayun oh. Grabe yung tunog niya, oh, parang ano, barko. Para papunta na ng Mindanao eh. Sa Mindanao kaya ako mangingi, marami pa motor doon, tropa namimigay. Ayun oh. Hanap tayo. Ya! Nawala. Kuya, pwede pa video? Pa-video lang, kuya.
Idol.
Pa-video.
Oh.
Ay, kuya, kasi meron akong bagong motor.
Oh, tapos?
Meron akong bagong motor, kuya. Binigay sa akin ng ano, tropa, concerned citizen. Galing Afghanistan. Galing Afghanistan pa yan, tropa.
Ah. 'Di ba nung 'di ba ikaw yung ano, yung napanood ko nung isang araw na sira na parang umuusok ang motor?
O, yung motor kayo, nananandun na, naka-stock na. Ay, natak na.
Buti naman, buti naman at nabigyan ka ng panibago.
Ito nga, oh. Oh, salamat pala sa nagbigay. Kaya lang hindi ko ng diferensya.
Anong diferensya niyan? Parang tunog yata ang ano, parang
Oo, oh, tunog ano siya. Tunog ano, ay, nasa submarino.
parang tunog barko.
Tunog barko, tinan mo, tinan mo, ayun.
Oo, pakinggan ko nga.
Ayun, ayun. Oo. Oh. Oh.
Pero okay na. Ayos na yan, at least meron.
Biruin mo, followers siya, followers. Tinan mo, kuha naman yung mga ano, sticker.
Oh, mga sikat, tingnan nga.
Followers yan.
Ay, oo.
Galing Afghanistan yan, galing Afghanistan. Ayun o.
Ang lupit, oo nga.
Ayun o, pakita mo.
Ang tindi, sampa, sampa.
Ayun o, yung tunog, yung tunog barko. Ayun o.
Ay, oo.
Pero okay na yan.
Okay na ba yan, kuya?
Ayan pa oh, ayan pa oh. Ayan pa oh, sticker oh.
Oo, di ba? Followers siya.
Ang lupit.
Tropa, maraming salamat sa mga suporta mo, pero nagustuhan ko naman, kaya lang naging ano eh, nung una yung tunog niya, jet fighter.
Oh, jet fighter.
Ngayon na, habang, habang tumatagal yung tunog, naging ano na, tora-tora. Naging ano na, jet plane. Jet, <laughs> naging jet plane na eh. Ay, papunta ng Mindanao yung tunog eh. Sa barko.
Kaya,
Pambira. Gusto ko sana big bikes, mga tropa dyan, mga ano.
mga big bike.
Pa-share naman ako ng, ng, ng video para makarating sa mga nanunungkulan, sa mga nakakalam, sa mga pwedeng magayos nito. Pambira. Motor ko, stuck na, launa hanggang linggo. Ano, ano pa sira na ito mga tropa? Baka meron kayong big bike dyan, sana kahit tatlo gulong. Pwede na sa akin yan mga tropa. Sige na, parang awa nyo na. Pero, tignan mo, tignan mo yung tunog oh.
Pakinggan natin.
Grabe yung tunog. Oh.
Parang ano pa, parang,
Pumuputok-putok parang nag-welding eh. Ano ba, ano ba sira niyan? Ah.
parang palagay ko, palagay ko, kailangan mo ilusong sa tubig yan. Ba, oh, baka umandar sa tubig yan.
Ilusong para, ah, para ma maugasan.
Oo.
Para maugasan.
Para maugasan.
Grabe naman yan, kukulangin na kung sakasakali.
Oo.
Pambira. Ayan oh. Tignan mo, parang bumubula-bula eh.
Oo, may bumubula-bula nga.
Oh. Tutok mo, tutok mo kuya. Ayan oh.
Tutok natin.
Ayan oh. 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 Ay, oo. Pambira. Ayun oh, pambira oh. Oo nga. Tropa, pengi motor. Sige na. Pengi motor. Pengi ah. Sige na, pengi motor. Wala oh, awit eh. Ah. <laughs>
O, paano?
Ah!
Paano dito na ako? May pupuntahan pa ako.
<laughs> Sige ka, salamat.
Ah, sige, sige.
Ingat ka, alauna hanggang linggo.
Oh, i-share ko yan.
Sige, sige, salamat, salamat ka. Pambira. Ayun na, umusok na. May umusok doon oh. Ayun, umusok oh. Umusok. Ayun oh.